Ayun, mga punda, mga jogging pants. Ayun oh. Ayun. Up, give me, give me. Give me, give me, give me, up. <laughs> Allah, sige. Allah. <laughs> Allah. <laughs> Allah, sige. Allah.
Sisigaw na.
Grabe.
Sigawan.
Sige. Up, up. Slowly, mama. Slowly. Oh. Oh. Really? Grabe. <laughs> Uh, away na mga idol. Tinulak pa ako. Tinulak pa ako eh.
Ha?
Tinulak pa ako ng babae na yun.
Nada, nada, nadali ka ba no? Umatras na ako eh.
Anong babae na yun? Ang daming mga, ang daming mga nagagalit.
Ito punda Lodi, punda Lodi.
Ano ba naman?
Gusto na suluhin eh.
What happened? Are you okay? Ah, are you okay?
Uy, ganda na sombrero, Lodi oh.
Ayun, bedsheet oh. Ha?
Lodi, oh.
Ano yan?
Nakabalot, kunin mo yung nakabalot.
<laughs> Wag, wag yan nakabalot.
Ano yung nakabalot?
Ano nakabalot?
Tingnan mo, dami nakabalot doon, oh.
Ha?
Kinuha na eh.
Wag. Wag. Up. Oh, minute, brother.
Oh, Lodi.
<laughs> Grabe. Eh, nagkukuha na, nagkagulo na sila eh.
Ano ba nakabalot na wala plastic, Lodi? Ano ba yan?
Hindi ko alam, eh, may, may, may kumuha eh, ayun oh.
Yan.
One minute, one minute, brother. Uy, one minute. <laughs> Ano ba itong mga nakabalot na to? Tingnan natin to, ano to nakabalot na to? Ha?
Kunin mo na yan. Ano yan? Ano yan?
Kaya nga, hindi ko nga alam eh.
Ano yan? Bubuksan natin dito.
Buksan natin. <laughs> Ano ba to? Ha? Hindi ko nga alam eh. Bubuksan nga natin eh. Punitin mo nga. Punitin mo muna.
Hawakan mo dyan. Kunin natin.
Dito mga idol, titingnan natin kung anong ito.
Maganda pala eh.
Ha? Uy, jacket. Jacket nga pala oh. Uy. Uy. <laughs> Long sleeve nga pala.
Ay, maganda.
Oo, ang ganda.
Kaya na to, kunin ko na.
Ayun, galit na oh. <laughs> Oh. Grabe. Lalalala. Sinisipa kasi nila yan mga idol eh.
Kaya mo, Lodi Marvin natin, oh, yung napulot niya, nakipag-agawan, no.
Grabe. Nakipagtalo. May lalaki rin doon na nakipagtalo sa babae ba?
Mm-hmm.
Ito, naka ano po, naka-plastic. Ayan oh. Oh.
Ang ganda, di ba?
Ganda oh. Ayan oh.
Ganda.
Oh.
Hmm. I isuot mo daw, idol.
Pambabae, ha?
I-try mo daw.
Tapos, pambabae man yan. Ayun, naka-plastic po.
Ay, lalagyan natin sa ating mahiwagang plastic ba.
Ah, ah, ah.
Tinulak pa ako ng babae na yung kanina.
Hindi, iba yung tinulak niya, yung isa.
Di. Di.
Hindi, tinulak din ako.
Sinadya to, tinulak. Nandun ako eh.
Tinulak din ako.
Kaya umatras ako. Baka itulak din ako eh.
Tinulak din ako.
Ninulak yun eh.
Ito, tinulak niya to. Itong katabi natin.
Kaya galit na galit yun eh.
Oo, ito.
Yan.
Grabe.
Ibang lahi din yan?
Oo, ah?
Balay yan.
Oo, bala yan.
Balay yan.
Oo. Tara, hanap tayo. Ito yung, ito yung, ito yung, ito yung tinulak eh.
Alam mo sasakyan na? Hammer. Hammer.
Masipag mamulot to eh. Doon oh. Okay, dito na naman tayo. Ayan oh. Swerte na naman tayo ah. Ha. Oh, ha? Uy, ang gandang plastic. <laughs> Hanap, hanap. Ayun. Eh, sinipa man eh. Baka may, ayun, may pares nga oh. Oh. May partner. Oh, di ba?
Rajilin?
Ha?
Rajilin?
Dami kong ano ah. Asan?
Pares niya?
Wala man. Wala nang pares eh. <laughs> Len. Ito to. Oh. Ang galing nito. Tingnan natin. Baka pwede pang magamit. Ganda pa to. Baka pwede pa to. Kasi sa akin to. Ah, madula, mad, madulas man. Ano yan?
Ano?
Wala na din, oh.
Ano ha? Hanapin mo.
Ayun, doon. Ayun, ayun, oh. Ayun, oh. Ayun, oh. Oh. <laughs> Ayun, oh. Oh. Ayun, oh. Oh, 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 oh. Ayun. Nakuha na. Ay, ito, ito, ito. Ay, may damage na.
Ito maganda to.
Ito, ayos na to.
Pares ah.
Ha?
Ito, yan ano?
Wala ang ano. Ito, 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 Aldo.
Ito makintab ko. Ito maganda to.
Ha?
Maganda. Yung pares ko.
Ayaw ko niyan.
Hindi na.
Ayaw ko niyan, to. Ma...
Ba't ayaw mo na mataas lahi?
Ayaw nila.
James Bond, no?
<laughs> Ayaw nila eh. Ito, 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 ito.
Uy, James Bond.
Ha?
James Bond, maganda to.
Ayan, ilagay mo. Di, akin na. Ito, ayos din to, yo.
Saan ito ilagay?
Oh, bu oh, buksi.
Dito?
Buksan mo. Buksan mo, papasukin ako. <laughs> Sayang to, eh. Ang ganda pa naman, oh, Aldo. Kaso may ano na po dito, eh, may damage na po yung gilid.
Saan ba? Ito?
Oh, ayan oh, may puti na eh, oh, gas-gas.
Sa katagalan yan, gas-gas lang, pero mati matibay.
Pero, pero pag nagmedyas naman,
Matibay, idol.
oo, Aldo yan eh.
Matibay yung ano?
Aldo yan eh, Aldo.
Yung balat.
Branded yan eh. Ito pa, oh, ayun oh. Oh, ayan pa oh. Oh. To, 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 okay na nga. Malay mo, may mga, mga dalaga ba?
Tayo. Ha?
Mga dalaga. Oh.
O sige, dala mo na.
Oh. Ayos to.
Sakto yan, forty, mga forty yan.
Ha?
forty o thirty-nine.
forty, ano to? forty-one, ano ba?
Ang size? Ay, ito ang size oh.
Para forty-one nga.
Oh, sabi ko sa'yo, forty-one.
Malaki.
Sakto yan.
Tara, hanap, hanap tayo. Oh, na, na, bitbitin ko.
Ay, ito Sara.
Tara, ah?
Sara, Sara.
So, you want mama? You? You want? Ano? Ah, thank you, thank you. Ito pa pala, oh, dalawa oh. Thank you, mama. Sukran, sukran. <laughs> Binigyan tayo ni mama ng dalawa oh. Oh, dagdag. Ay, wa, sukran. Ito pa, ito pa. Mga hindi naka-plastic oh. Ayun oh. Ayun oh. Ito pa. Ilan ba to? Ito pa. Oh. <laughs> Ito pa. Oh, yun. Dami pa pala oh. Kunin na natin to. May kasama pala. Wow. <laughs> Nagkagulo. <laughs> Nagkagulo na sila. Grabe. Ay, ito to, jacket oh. Nike. Nike oh. Nagkagulo na po. Grabe. Ito, mabait to eh. Tahimik lang po ito pag namulot. Lagi ko po itong kasama. Lagi ko yung kasama. Mabait ito eh. Dalawang taon ko nang kasama mamulot to. Tahimik lang yan. Hindi yan umiimik. Op. <laughs> Lalalala. Sinisipa kasi nila yan mga idol eh. Mga bunit pala to oh. Ralph Laurel. Lauren pala. Lauren. <laughs> Grabe. Dami. Ha? Ano yan? Wala na. Ito pa, ito pa, ito pa. Oh, yan ang kasama ng kinuha natin kanina. Oh, ayun oh. Ito pa oh. Ay, mal oh nga, ito nga oh. Ay, malaki pala yung ano nito. Op, op. Malaki pala ito. Oo nga, mahaba. Wait lang, wait lang. Ano nga, ayusin natin to. Ang dami kong nakuha dyan ah. Ah, ito pa oh. Ayan yung mga kasama na na naka-plastic kanina oh. Ay, bakit? Labahan nila. Kung, ay kung ayaw nila, edi bahala sila. Ha? Sige, sige, sige.
Muna na ako.
Ingat, ingat.
Next time ulit.
Okay.
Baka makaulit tayo.
Next time na lang. Okay. Ito pa, ito pa, ito pa, ito pa. Pauwi na raw si Mons. Wala, hindi kinuha ah. Ayun, kinuha pala ni Kabayan. Oh. Nadali pa tayo. Oh.
Inubos na.
Oo nga po eh. Ano yan? Punda. Okay na. Sige, ingat Lodi ah.
Salamat.
Take your time. Grabe, agawang kanina, tulakan eh. <laughs> Grabe po mga idol. Tulakan po talaga dito kanina. Pati ako naitulak ako doon sa babae na yun. Pati yung lagi kong kasakasama mamulot yung babae na yun. Tahimik po talaga yun babae na yun. Kahit sa babasagin, mga ukay-ukay, hindi po yun siya nagsasalita. Dati nga nakausap ko, akala ko Pilipina. Yun pala yung ibang lahi, hindi niya ako naintindihan. Tapos pakita ko sa inyo yung ibang ginagawa nila. Kuha sila ng kuha, tapos ganyan pong ginagawa nila sa gilid. Ayan. Nilalagay po nila sa gilid, tapos doon sila namimili. O, tapos doon po rin sa kabila, <laughs> ayun. Di ba? Kaya, ayun. Hanggang dito lang po ang ating... Uy, meron pa pala, ayun oh. Oh, ayun oh.
Iyan na naman.
Ay, ito na naman. Oh, yun, yun, thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you, brother.
Ano pre?
<laughs> Thank you. Ayun. Oh, sabi niya, libre na daw, libre, libre.
Grabe.
Libre na daw.
Ay.
Uy, oh, yun oh, dalawa oh. Ayun, mukhang makapuno tayo ngayon ah.
Punda, Lodi.
Uy, legit ah. Oo, punda.
Ang ganda ng bedsheet to. Ay, sorry, sorry.
Ah, dami.
Oh, Lodi.
Sige, akin na.
Ang ganda ng mga bedsheet, oh.
Grabe oh, dami oh. Lalala. Up, up, up.
Ito, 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 ito.
<laughs> Yes, kumot yun eh. Ayun oh, kumot.
Akin na yan, Lodi. Pares, Lodi.
Ha?
Akin na yan, isa.
Pares, okay. Dami, daming kumot.
Panghilod ko, panghilod.
Bunda.
Ano to?
Ito, to, to, kumot din.
Yan, maganda yan, maganda yan.
Ayun oh, kapal. Kumot. Ah. Ang dami, agawan talaga.
Kailangan mo.
Kalkal.
Kailangan mo kumalkal talaga.
Oo, oh, tamaan ka dyan.
Nasisiko na nga ako eh.
Ito pa oh, ayun oh. Ayun oh. Uy, manipis.
Huwag yan, manipis.
Parang kurtina, ano ba to? Parang kurti, oh, manipis nga oh.
Grabe ng beach. Eh, ang ganda ng, ano to?
Ay, haba.
Ganda ng beach to, Lodi, oh.
Wait lang, haba. Uy, ang haba nito ah. Oh, ang haba nga. Uy, <laughs> hindi maubos-ubos. <laughs> Ip. Ah, hindi maubos-ubos nga. Oh, brother, when, when, brother. Hindi maubos ah. Ah, ah. Ayun. Sobrang haba naman. Ah, ah. Ito sir, ito sir. Ito sir. Ha? Akin na. Mukhang makapuno tayo ah. Up. Yeah. Grabe. Ano?
Ito may nakita ako.
Nilimas ah.
Saglit lang, no?
<laughs> Saglit lang ah.
Ayun lang.
Ito, wait lang.
Lodi, akin na to, Lodi.
Ano yan?
Ito, paglagyan ko. Kay Kuya to.
Ano yan sir? Parang bedsheet sir ah. Oo nga, bedsheet nga yan oh.
Lagyan natin.
Ha?
Wala ko paglagyan.
Grabe no.
Nandun na yung sa iniwan ko sa kabila.
Alin?
Ito kanina.
Ito to. Ito bedsheet din sir oh. Pero nag-iba na kulay sir. Nag-iba na kulay sir.
Ito, mga punda. Akin na sir. Ito, kumot. Oh, ayun oh. Nakadali na naman tayo kumot. Oh, ayun. Oh.
Ano sa, tapos na naman sa ano.
Yan. Dami. Pangbalot po sa ano. Pangbalot po sa box. Ito mga idol, bahala na kayo maglaba ha. At eh, wala na akong time para maglaba dyan.
Kasi ano na eh, di na di na natin kaya ano sa maglaba pa eh.
May trabaho po ako. Kaya pasensya na kayo. Oo, kayo na po maglaba niyan. Bahala na kayo. Iyon naman ay ukay-ukay.
Hindi ko na naasikaso.
<laughs> Di ba?
Lodi, unan, gusto mo unan?
Grabe. Ayaw ko ng unan. Ah, lalong makapal yan, malaki yan doon sa ano. Oh, gusto mo? Oh. <laughs>
Lodi, ba't wala pa rin yung ano?
Alin? Yung.
Nag-comment sila o hindi?
Okay. Yun, nakarami na tayo. Oh. Hanggang dito lang po ating video mga idol. Kaya maraming maraming salamat po. Ayun si Angel, oh. <laughs> Pa-like and share lang po sa ating video lagi mga idol. Pa-share lang po sa ating video na-upload. Para tuloy-tuloy yung pamimigay natin ng balik by box. Ito naman po ay para sa inyo.
Ang dami na namin yan, tambak.
Kaya kung bago pa lang po kayo sa aking YouTube channel, kung kayo napadaan, siyempre konting labing naman po. Huwag niyo po kalimutan pindutin ang subscribe. At siyempre sama niyo na po ang notification bell. Tapos all. Para lagi po kayo update sa mga susunod nating video na in-upload. Ingat po kayo lagi dyan. Bye bye. Peace out.